First vlog ko ito sa aking page. Ngayon papasok na ako ng office. Nandito ako sa labas. Papasok pa lang. Ayan. Kumusta? Kumusta? Kumusta po ang ating buhay-buhay? Hello mga kairog. Ay, kailangan ano man ang pinagdadaanan natin sa buhay, laban lang po tayo, di po ba? Ayan, ibigay natin ang uh, ating mga alalahanin sa ating Panginoon. Ayan po. First vlog ko po ito dito sa aking page. Iyan po ang labas ng aming office. Ayan. Ayan. Ang ganda ng paligid, di po ba? Ayan, makikita mo. Ayan, ito yung aming office papasok. Tara, pasok na tayo. Ayan, at umpisa. Siyempre, magta-time in muna tayo. Ayan ang aming time in lang. Ayan, please try again daw, kaya uulitin natin. Ayan, pagka ganyan na, thank you. Pag nag-thank you na, okay na po yun. Ayan, di ba? Andito na tayo sa loob. Papasok na kasi nakapag-time in na tayo. Ayan. May music pa. Ayan, naglilinis na sila sa loob. May mga may nauna na. Andito na yung aming H R. Ayan ang loob. Bye!